Sa Quezon City naman, arestado ang dalawang lalaki dahil sa pagnanakaw ng motorsiklo. Ang dahilan ng krimen, kaya lang nila ito nagawa ay para may maipanghanda sa birthday. Nagbabalik si Bel Custodio.
Hagip sa CCTV footage ang pagharurot ng puting motorsiklo sa Barangay Commonwealth, Quezon City. Ang motorsiklo, kinarnap na pala ng nakasakay dito.
Ang kwento ng ating biktima dito is pinarada niya yung kanyang motorsiklo doon mismo sa tapat ng kanilang bahay. Then mga mag-alas 2 na gusto niya nang gamitin ito, eh doon niya na-discover na nawawala na pala yung kanyang motorsiklo.
Huli ang suspect na si alias Joshua sa follow-up operation ng mga pulis.
Nung nakausap natin yung ating suspect, ay meron pa pala ito siyang kasabwat na kanya namang itinuro.
Sa Maynila naman natimbog ang kasabwat niya.
Yung ating pangalawang suspect po ay siya ang taga-palit ng mga pyesa at saka mga accessories nitong motorsiklo para maging bago sa paningin at at the same time siya rin mismo ang magsasalya nito o magbibenta nito sa murang halaga.
Ayon sa mga pulis, may mga regular nang pinagbebentahan ang mga suspect ng mga nakaw na motor. Pero nabawi na sa mga suspect ang tinangay na motorsiklo. Pero nagawa lamang ni alias Joshua ang pumitik ng motorsiklo para sana sa kanyang panghanda sa kanyang birthday.
Dala lang pangangailangan, sir, dahil inaantay po ako yung araw na yun ng anak ko tsaka birthday ko po nun. Pangpapadala ko po sa nanay ko sana tapos panghanda ko na rin sana, sir.
Ibebenta ko po sa iba para po magkaroon lang din po ako. Eh wala po akong trabaho eh. Wala po kami pangkain. Ako lang po yung nagpapakain sa amin eh.
May record na rin ng carnapping si alias Joshua noong 2022 pero itinanggi ito ng nasabing suspect. Umamin lang ang dalawa na dati na silang nakulong dahil sa iligal na droga. Balik kulungan ang dalawa sa kasong paglabag sa New Anti-Carnapping Act. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.